Naku, ang tagal natin hindi nagsha-shopping. Ngayon, mamimili tayo konting-konti lang. Ito siguro yung pinakakonting mabibili ko ngayong araw na to. Maghanap tayo ng mga murang gulay. Mahal ng kamote dito, oh. Kahit saan ka magpunta, mahal ang kamote actually. Tignan muna natin yung, ay, labanos. Bibili tayo ng labanos. Yun ang murang gulay. Maikuha nga ng ano yung asawa ko. Pinabaho niya to, yung carrot. Oh, one hundred sixty pesos lang isang supot. Mura siya ngayon. Ikaw, nakatipid ako ng mga eighty pesos. Last week, ang mura ng blackberry tsaka raspberry. Super. Ngayon, eh, hindi siya nakasale. four hundred pesos ang isang ano, ganito. Ayan. Almost four hundred pesos na siya, isang ganon, raspberry. Last week, mura siya eh. Ngayon, ito naman, ah, uh, ano siya, three hundred twenty pesos. Medyo mahal ngayon. Pati yung blueberries ni Mister, mahal din. three hundred, ano, seven hundred, ah, three hundred. three hundred twenty pesos. Cherry na kakaiba. Pero mahal siya. Ano siya? Ay, per pound pa, oh. Ah, three hundred twenty pesos ang isang pound. Ibig sabihin, nasa seven, ah, six hundred sixty pesos ang isang kilo. six hundred sixty pesos ang isang kilo nito, oh. Ito siguro mga isang pound ito. three hundred twenty pesos. Ang liit, no? Oh, parang hindi ko pa natitikman yung ganitong uri ng cherry, yung ganitong kulay. Curious ako. Matikman natin. Yan, three hundred twenty pesos. Para naman masabing natikman ko yung ganitong cherry, di ba? Ayan. Kuha tayo ng konti. Ayan. Paano lang, titikman lang natin yan, three hundred twenty pesos. Okay na. Nakasale din. Pero mahal siya ng konti kasi last week two hundred pesos lang ang isang pack. Pero mas fresh naman to. That, oo, tama. Yung mga last week, yung mga nakaraang linggo, two hundred pesos lang. Ngayon, ngayon three hundred twenty pesos. Pero mura pa rin siya. Ang regular price kasi nito, four hundred eh. Pero ngayon, three hundred twenty pesos. Medyo nadagdagan ng konti yung presyo. Pero wala tayong choice. Ito lang ang mabibili natin. Ito, <clears throat> medyo mura to. Magandang brand, oh. Sumubok tayo ng ibang prutas. Plum. Ano lang siya? Um, two hundred eighty pesos. Ayan, oh. Limit nga lang ang isa. Ay, naku, mag-, masarap ito. Rich sa vitamin C at saka yung fiber. Mag-try tayo ng ibang prutas this time. Ayan.
Tingnan nyo, oh, ayan, oh. Ito yung ano, strawberry ng British Columbia, oh. Um, itong presyo nito, two hundred pesos, ha. Yan, ang liit-liit niya. Versus ito, ayan, ang laki. Ayan, kita nyo yung laki. Mahal lang to ng ano, one hundred twenty pesos.
So ito,
Um, ano lang to, three hundred twenty pesos. Ito, two hundred pesos. Pero pag ito nakasale, two hundred pesos din lang to. Ganyan ang diferensya. Ay, ibig sabihin, siguro mas masarap tong strawberry nito at mas organic. Kaya siguro mas mahal. Alam nyo na, curious ako sa prutas na to. Apricot daw. World's most flavorful fruits daw. Masarap na masarap daw. Tignan nga natin kung magkano. Bibilhin ko kung mura lang. Uy, nakasale ang lettuce na pang salad. eighty pesos lang ang isang tali. Dati siyang one hundred, ah, one hundred sixty, almost fifty percent off. So, kaya lang medyo ano, hindi na siya gaanong fresh. Pero okay na rin. Ah, itong green mas fresh. Oh, fifty percent off siya. O, eighty pesos na lang. Bili tayo ng isa.
pang salad.
Yung ibang gulay. Eh, ito mura. Alam niyo bang naigigisa ko rin ng lettuce? Ginigisa ko siya na parang gulay, masarap din siya. Ito na lang igigisa ko, mas mura siya. Ayan. Ito na lang dadagdagan ko. Ito yung pinakamura eh. Meron palang ganitong po, prutas. Ayan, ang pangalan niya, Cactus Pears. Ano siya? Um, fifty, fifty-five pesos. sixty pesos pala ang isang piraso sa pera natin. Ayan oh. Cactus Pears. Pears or pears. Yan. Ayan siya oh. Yan. sixty pesos ang isa. Meron palang ganitong prutas. Ngayon ko lang nakita. Ayan oh, curious ako. Ayan oh. Ganyan ang itsura. Tapos alam niyo ba itong anong to, long lychee? Ayan. three ninety-nine, one hundred sixty pesos sa pera natin. Yan, ganyan lang siya kaliit. three hundred forty grams lang. one hundred sixty pesos. Itong lychee na to. Ito yung passion fruit nila, oh. Purple. Tat-, apat na piraso, two hundred forty pesos. Ayan, passion fruit yung fresh na prutas. two hundred forty pesos ang apat na piraso, isang supot. Kinis naman ng mga niyog na to. one hundred twenty pesos lang ang isa. Parang gusto kong gumu-, gumawa ng kakanin. Ayan, one hundred twenty pesos lang ang isa. Parang gusto kong gumawa ng palitaw.
<laughs> Paano ba to? Ah, yung organic. forty pesos ang per pound. Mas mahal ng konti dun sa mga hindi organic. Ayan. Ano siya, forty pesos ang per pound.
Ganda So,
So, ang itsura ng mint. eighty pesos ang isang tali. Ito yung parsley. one hundred pesos ang isang tali. Ah, ito, parsley Italian din, no? Tingnan mo, parehong parsley pero magkaiba itsura, no? one hundred pesos ang isang tali. Saging. Ano lang siya, seventy-nine per pound, eighty. So, seventy, eighty. eighty pesos ang isang kilo ng saging. eighty pesos ang isang kilo, ayan. Yung peppers nila, ang ganda, oh. one hundred pesos lang ang isang pound. Ayan. So, two hundred mahigit ang isang kilo. Pero ang ganda, oh. Ayan, makabili nga tayo. Ito yung murang gulay. So, ito na lang bibilhin natin. Ayan. Nila, konti lang ang bibilihin ko. Ayan. one dollar. forty pesos ang isang piraso. Kuha lang tayo ng dalawa. Kasi ma-, marami akong gulay sa likod bahay. So, hindi ako mamimili ng maraming mga gulay. Ayan. So, okay na siya. Ang hirap pumili, ah. So, forty pesos ang isang sa hundred sixty pesos ang isang kilo.
three lemon.
Okay na to, three hundred sixty pesos isang kilo. Kuha tayo ng isa. Ayan. three hundred sixty pesos ang isang kilo nito. Mura na siya kahit papano. Ito, one hundred sixty pesos. Ayan, mas mura. Ito, dahil mas magandang kalidad, mas kakaiba. At saka hindi ko alam kung ano ba sa pinanggagalingan. Parang kamu, ayan, meron din siya, hami ang tawag. Per pound ang benta, isang daang piso ang per pound. That means, two hundred twenty pesos ang isang kilo nito. Eh, pag tinimbangin mo ito, nasa dalawang kilo ito mahigit. Eh, di ibig sabihin, nasa four hundred pesos ito mahigit. Yan, ay tama niyo ako kung mali ako, ha. Kakaiba yung mga prutas dito, no? Parang, eh, meron din siya, oh. Ibang klase nga lang na melon. Pang uri ng melon, ayan, oh. Oo. Ganun din ang kilo niya. Ang isang pound, one hundred pesos. Ayun, oh, one hundred pesos, oh. one hundred pesos ang isang pound. Di, ang isang kilo nasa two hundred twenty pesos. So, ito, siguro aabot ito ng five hundred pesos isang piraso. Kakaiba siya, no? Ayan, oh, magkaiba. Ayan. Ayan, magkaiba pero parehong melon. Ayan, oh, magkaiba sila, no? Pareho, ito yung pinakamura. Ito yung nabibili din sa atin. Kaya yung nabibili sa atin, mura na yun.
Dami pang gulay sa bahay eh. Ayan. Sibuyas, bili tayo ng sibuyas. Gusto kong gumawa ng suman. Ang mura ng kasaba ko. Ano lang siya, sixty pesos ang isang pound. Ibig sabihin, nasa one hundred twenty, one hundred forty pesos ang isang kilo. Mura na siya. Makabili nga. Makagawa nga. Tsaka yung niyog kanina, bibili ako. O, isipin nyo, nasa two sixty, sixty, one twenty. sixty, sixty, one twenty, tsaka mga twenty pesos. one hundred forty pesos ang isang kilo. Mura na siya. Gagawa tayo ng kakanin. Yung mga bawang na masarap at kakaiba yung kalidad, kaya nga mahal, oh. Tingin nyo, two hundred twenty pesos ang isang pound. Ibig sabihin, nasa almost five hundred pesos na yung isang kilo ng bawang na to. Almost five, double the price. Kaya mas mahal siya dito. Ito yung mga regular na bawang. Ito yung mga special na bawang. Ang ganda niya, oh. Lalagyan natin yung magandang niyog. Nakabili ako ng fresh kasaba, kamoteng kahoy. So, ternuhan natin ng niyog para masarap. Ng niyog, oh. one hundred twenty pesos lang ang isa. Ayan. Hindi ko pa alam kung anong recipe ang gagawin ko eh. Ayan. Tayo ng dalawang niyog. Siguro nilaga na lang ang gagawin ko doon sa kano. Mabilis pa yun. one hundred twenty pesos. Ang gaganda ng niyog. Oh. Pati natin baka may murang isda na nakasale. Ay. Oh, yung tilapia nila. Kaya lang mahal pa rin, no? Nakasale na four hundred pesos pa rin ang piraso. So, ano kayang isda to? Masarap kaya to? Parang masarap siyang iprito. Masubukan nga. Ito, oh. Ipiprito ko siya na may harina. Susubukin ko. Ayan. Tsaka ito. Ayan mo, oh. Ito, ano lang to? two hundred, ah, three hundred twenty pesos, oh. Tapos ito, mga two hundred pesos na lang to, mahigit. two hundred twenty pesos na lang. Mura na, no? Pang, pang terno sa gulay. Sibuyas nila, one hundred forty pesos, oh. Ito. three pound na siya, mahigit na isang kilo na to. Ayan. Halos isang kilong kalahati na siya. Ano siya, one hundred forty pesos. Halos isang kilo at kalahati na siya. So, bili tayo ng talong. Isang daang piso ang, ki-, ang per pound. Ibig sabihin, two hundred twenty pesos ang isang kilo. Medyo mahal ngayon. Pero okay na rin, two hundred twenty pesos. Isa na siya sa pinakamurang gulay. Ang isang kilo, two hundred twenty pesos. Itong ganito. So kahit pare-pareho silang talong, iba-iba yung presyo. Ito eighty ang isang pound. Ito naman, mas mahal ng konti dun sa isa. Mahigit na isang daan na konti yung isang pound. So kita nyo kahit pare-parehong talong. So kunin natin. Ito kasi masarap ilaga to, kahit medyo mahal. Napamili ko ngayon, konti lang, no? Ayan, no. Magkano kaya nga abutin nito?
Dali na ako mo.
Ayan, konti lang yung napamili ko ngayon, no.
Dali na ako mo kanto.
Kukuha tayo ng saging. Gusto mo nakahiwa na, oh.
Maglaga ako. Ay!
Ano siya? eight eleven. Almost, uh, three hundred pesos mahigit ang isang pakete. Ayan. Nasa three hundred fifty pesos ang isang pakete. Yan, kuha tayo ng dalawa. Barbecue. Parang mura to. Magawa ko ng ano, patatim. Ayun no, thirty percent off. Hindi, oh, lang to, nasa two, two, two hundred eighty pesos. Um, yeah. Ay, hindi. three hundred pesos na lang siya. Pata. Ayan, naka thirty percent off siya eh. Yan, three hundred pesos na lang siya. Kasi naka-off. So, mura siya.
Nga pala ng
Drinkable yogurt yung anak ko. Ayan, may mga peach sila. Limit two nga lang. Nakakainis naman, limit two. Peach at saka pineapple na lang. Ayan. forty pesos ang isa naka-sale. Mura lang siya. Limit five. eighty-three cents lang. Yop. Ayan o. Ah, Yoplait pala yun. Pasensya nito. Naka-sale din. ninety pesos naman to. one hundred pesos. Ayan. Anim na drinkable yogurt na. Strawberry banana na lang. Ayan ba. Ayan. Yan lang yung binili namin. Tapos konting tubig. Tapos na. Ayan o. Konting-konti, no? Magkano kaya nga abutin nito? May mga pananim kasi ako sa likod ng bahay. Kaya nakakatipid ako ngayon sa grocery. seventy pesos. Slice pineapple juice. Slice pineapple juice. Pang ano ko dun sa pata. Yan. seventy pesos. Murang cooking oil or olive oil natin. four hundred forty pesos. Maliit muna bibilhin natin ngayon kasi mamimili pa ako niyan within siguro mahigit na isang linggo lang mamimili na naman uli ako.
Ako.
Barbecue sauce nila, seventy pesos lang ang isa. Ayan, medyo mura siya. Bibili tayo.
Ibang flavor.
Pero barbecue, barbecue sauce pare-pareho. Ayan lang yung binili namin. Napakakonti, no? Ayan. Marami lang yung tubig. Ayan. So, konti lang binili ko kasi hindi ko pa naman kailangan ng maraming grocery. Pag winter namin magkailangan yung marami. Kasi pag summer, anytime makakabili kami. Wala rin pila, oh. Kasi Sunday, namamasyal yung mga tao.
Namili ko.
Dalawang bag lang, ayan. Ito yung pinakakonting binlog ko siguro na gingrocery ko. Pinakakonting grocery na binlog ko. Ayan. Tatlong tubig. Ayan. Um, konting prutas, tsaka pagkain. Ang binili namin ngayon ay one hundred thirty-five Canadian dollars lang. So, ang halaga nun sa pera natin ay mahigit na limang libong piso lang, mga five thousand five hundred pesos lang. Laki ng natipid ko, no? Ganyan lang kalaki yung binibili ko ngayon. Ayan. Kunin mo nga yung prutas, tikman natin. Ayan. So, uwi na kami.
Ayan. So, yan yung pinamili kong mura, no? So, yung pinamili natin ngayon, kaya konti lang kasi summer. Pag kasi summer dito sa Canada, mabilis lang ang, ano, madali lang ang lumabas-labas ng bahay. Kasi kahit naka-short ka lang, naka-tsinelas, t-shirt, pwede ka nang mamili. Hindi kagaya kasi sa pag-winter, um, malamig. So, ang daming pong bibihisan. Mag-boots ka pa, mag-pantalon ka, magdodoble ka pa ng suot, para nga hindi ka malamigan. Tapos, ang hirap pa ng transportation kasi amin sa malalim yung snow, madulas yung daan. So, nag-i-stock ka na ng maraming pagkain. So, mas marami kami binibili pag winter. Pero pag ganitong summer, kahit kada linggo bumibili kami, okay lang pabalik-balik. Kasi nga, um, madali lang sa amin ang mamili tuwing summer. Ito nga, nakatsinelas lang kami, tsaka nakapambahay eh, nakapamili na kami. Ganyan, ganyan dito sa Canada. Uh, marami, marami lang kaming pinamimili during winter kasi nga, sa hirap ng transportasyon at saka yung pagbibihis, at saka abala, at saka delikado yung biyahe, bumibili na kami ng maraming pagkain at saka nakakatamad talaga lumabas pag masyadong sobrang lamig yung panahon. Nagustuhan niyo ang aking video, huwag niyo pong kalimutang i-like at huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe. Salamat!